And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. May nakilala akong kano. Tapos, naka one night stand ko. Yan yung sinabi ko lang. Pero hindi yan totoo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Carol. 21 years old ako nung pumunta ako ng Abu Dhabi. Hindi ako nakapagtapos ng kolehiyo. Sumama lang ako sa kaibigan ko. Alam mo na, para makipagsapalaran. Hindi sang-ayon noon ng nanay ko sa pagpunta ko ng ibang bansa. Pero sumige pa rin ako. Sa isang maliit na apartment, kasama ang tatlo pang hindi namin kakilala, doon kami tumuloy. Sa awa ng Diyos, nakapasok ako bilang kahera sa isang supermarket. Magkano lang yung sinasahod ko noon? Palagi pang ang bawas kasi kulang ang bilang kapag closing na. Di ko alam kung tanga lang ba ako o ano eh. Sabi ng kasamahan kong Pinoy, madalas daw talagang nangyayari ang ganito sa supermarket. Kaya palagi ding bukas ang trabaho para sa mga kahera. Pero pinilit kong kayanin yung ganong sitwasyon. Sabi ko nga, maliit na bagay lang ito kumpara sa ibang nararanasan ng ibang OFW. Hanggang sa isang beses, may isa akong customer na ibang lahi na sinigaw-sigawan ako.
At dahil unang beses kong maka-experience nun, wala akong ibang nagawa kundi umiyak na lang. Nanliit ako sa sarili ko. Wala ni isang pumigil sa customer na yun. Tuloy-tuloy lang siya sa pagsisigaw sa akin. At sa pagkakataong yun, nahiya ako sa sarili ko. Pagkatapos nun, nagdesisyon akong umalis sa trabahong yun. Ang iniisip ko nun, nung mga panahon na yun, ay yung nanay ko. Bunso kasi ako at yung dalawa ko pang kapatid, pamilyado na. Kaya siguro ayaw akong paalisin ng nanay ko. Kasi ako na lang yung kasakasama niya. Alam niyo ba kung bakit ako umalis? Kasi sa Pilipinas, hindi na sapat yung kinikita ko. Yung nanay ko kasi may cancer. Pinili kong umalis. Kahit ayaw niya. Kasi sa tingin ko, kapag nagkaroon ako ng sapat na pera, pwede pa siyang maipagamot. Kaya iniisip ko noon, hindi ako pwedeng umuwi ng Pilipinas nang walang daladalang pera. Naghahanap uli ako ng trabaho dito kasi dito siguradong may pera. Pagkaraan ng ilang linggo, nag-iwan lang ng sulat sa akin si Kylie. Yung kaibigan kong kasama kong pumunta dito sa Abu Dhabi. Ang sabi niya, sumama na daw siya sa nakilala niyang Pakistani. Pasensya na daw. Kaya ang nangyari, apat na lang kami sa apartment. Nabawasan din ang nag-aambag para sa renta ng bahay kaya bumigat yung mga gastusin ko. Ang hirap pa ron, wala pa rin akong nahahanap na trabaho. Kaya dinoble time ko ang pag-a-apply ng pag-a-apply. Kahit pagod na pagod yung katawan ko at bulsa ko, tuloy pa rin ako.
Hanggang sa isang araw, sa totoo lang, hindi ko na maalala ang mga nangyari nun. Basta pauwi ako, nakasakay sa taxi. Ang huli kong naalala ay nakatulog ako. Gawa na rin siguro ng pagod. Pagising ko, sobrang sakit ng katawan ko. Hindi ko alam kung nakaninong bahay ako. Hindi pamilyar sa akin ang lahat. Basta ang hapdi ng buong katawan ko. Parang wala akong natitirang lakas. May babaeng nandoon. Hindi ko pa siya nakikita sa tanang buhay ko. Kaya medyo nagtataka na rin ako. Hinila niya ako paalis ng lugar na yun. Ang iniisip ko noon, baka nahimatay ako kung saan. Doon ako nahimatay? Baka kinailangan niya lang akong tulungan. Kaya ang sabi ko sa kanya, sorry. At doon siya nagsimulang humagulgol. Wala akong naintindihan sa lahat ng paliwanag niya. Hindi rin kayang makinig ng buong sistema ko. Basta ang tumatak lang sa akin ay sinabi niyang, na-rape ka. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Ang gusto ko lang umuwi nun. Sabi ko sa kanya, gusto ko nang umuwi, gusto ko nang magpahinga. At ang sabi niya, ihahatid niya na lang daw ako pauwi sa apartment. Ilang gabi kong iniisip kung ano yung totoong nangyari sa akin. Bakit ganun? Parang napaka-imposible naman na na-rape ako. Hindi ko kayang aminin sa sarili ko. Baka naman ibang aksidente ang nangyari sa akin. Sa takot ko, hindi ko na rin kayang magpatingin sa doktor. Paano kung totoo nga? Paano kung totoong binaboy ako nang hindi ko man lang kilala? Anong gagawin ko? Sobrang dumi ng tingin ko sa sarili ko na hindi ko man lang maalala yung nangyari sa akin.
Kaya alam niyo kung anong ginawa ko? Pilit kong kinukumbinse yung sarili ko na nabangga lang ako ng dumadaang sasakyan tapos may naawa sa akin na tinulungan ako. Dahil sa ganong klaseng paraan, mas madaling makatulog sa gabi. Lumipas ang mahigit isang buwan. Nagsimula na akong mahilo-hilo. Unti-unti din ako naduduwal at namamanas ang katawan. Napansin din ng mga kasama ko sa apartment at naghihinala na silang buntis ako. Ang sinabi ko na lang sa kanila, may nakilala kasi akong kano, tapos naka one night stand ko. Yun yung sinabi ko pero hindi yun totoo. Madali silang naniwala siguro. Kasi para sa mga Indiano kong kasamahan na yon, ganun talaga yung mga Pinay. Katulad nung kaibigan kong sumama sa nakilala niyang Pakistani. Di bali nang ganun yung tingin nila sa akin. Mas panatag na din ako sa ganito. Mas nakakahiya kasing sabihin na rape ako kaysa sabihin na buntis lang ako. Basta at least doon, ginusto ko pa kahit papaano. Pakiramdam ko kahit kaunti, may pride pa rin akong natitira. Ilang ulit kong sinubukang ipalaglag yung bata. Hindi ko kayang dalhin ang magpapaalala sa akin ng kalunos-lunos na bagay na yun. Paulit-ulit ko ding naiisip na magpakamatay. Sobrang hirap. Wala akong mapagsabihan, wala akong matakbuhan. Nasa lugar kasi ako kung saan hindi ko kapamilya o kalahi yung mga kasama ko. Ilang milya ang layo ko sa Pilipinas. Gusto ko na lang sumuko noon. Pero bigla akong naalala si nanay. Wala nang susuporta sa kanya. Hindi ko rin maisip kung paano na lang masasaktan si nanay kung magpapakamatay ako.
Tsaka gusto ko pa siyang maipagamot. Kaya nagdesisyon ako. Itutuloy ko ang buhay ko. At ituloy na lang din ang pagbubuntis ko. Umuwi ako sa Pilipinas. Pero hindi ako mismo umuwi sa bahay kung nasaan si nanay. Umuwi muna ako sa isang kakilala. Doon namasukan ako bilang tindera sa kantin habang ipinagbubuntis ko si Baby Z. Pakiramdam ko sa pagkakataong yun, hindi pa ako handang humarap kay nanay. Hanggang sa nanganak na ako. Salamat sa Diyos dahil tinulungan ako ng kaibigan kong yun na maidala ako sa ospital. At pagkahawak ko pa lang kay Baby Z, alam ko na hindi siya isang pagkakamali. Hindi ko alam pero lahat ng sakit, biglang napalitan ng tuwa. Hindi ko siya kamukha dahil nanaig yung lahi nung nakakagalaw sa akin. Napaluha ako pero hindi na yun siguro mahalaga. Isang buwan ang lumipas, nagdesisyon na ako umuwi sa amin. Nakita ko ang nanay ko. Hirap na hirap. Nakahiga lang sa kama. Nadatnan ko doon yung kapatid ko. Pagkarating ko, doon na ako umiyak. Inamin ko ang lahat-lahat kay nanay. Sabay kaming umiiyak. Wala man lang akong narinig na galit at hinanakit mula sa nanay ko. Natatakot ako noon na bumalik sa bahay namin dahil baka isipin ni Mama, disgrasyada ako. Baka isipin niya, mali yung mga desisyong ginawa ko sa buhay ko. Na isa akong malaking disappointment.
Pero iba yung pinakita ni nanay. Hindi niya ako pinagalitan. Hindi niya ako sinumbatan. Kundi niyakap niya lang ako ng sobrang higpit. At sabi niya sa akin, patawarin mo rin ang sarili mo. At pagkatapos ng araw na yon, kinabukasan, hindi na nagising pa si Mama. Hindi na namin siya naipagamot pa. Marami rin akong regrets. Na sana mas maaga akong bumalik ng Pilipinas. Sana pinuntahan ko agad si nanay. Pero hindi ko na lang iisipin lahat ng yun. Dahil sa ngayon, hindi na lang ako nabubuhay para sa sarili ko, kundi para sa baby ko. Sa ngayon, ang poproblemahin ko ay dapat ko pa bang sabihin sa kanya yung totoo paglaki niya. Hindi ko alam kung matatanggap niya ako. Pero ang mahalaga sa akin, natanggap ako ng nanay ko at matanggap ko ang sarili ko. Ako si Carol at ito ang aking secret file.